Sa araw nga po pala na ito mga kasaka ay medyo naging porsigido na po talaga akong bumili ng bagay na to. Gawa ng nitong mga nakaraan lang kasi mga kasaka ay grabe po talaga yung mga pinagdaanan natin sa daanan mga kasaka. Sa layo kasi talaga ng mga binyahe natin na halos araw-araw talaga ipalipat-lipat na ako ng munisipyo para lang maasikaso yung ating mga kailangan sa simple nating mga negosyo. At hatid sundo na rin syempre sa partner ko at sa mga kapatid kong mga nag-aaral pa. At talagang grabe, di maiiwasang magkasakit na kasi simula nung pinasok ko talaga tong mundo ng vlogging eh, palagi na po talaga akong kulang sa tulog gawa ng trabaho sa umaga at syempre sinasabayan ko na rin ang pagbablog, pampatanggal pagod at baka kumita rin syempre. At hanggang ngayon nga eh eto mas lalo pang nabisi gawa ng may mga pinasok na tayong simpleng negosyo, kaya grabe bakbakan po talaga trabaho sa umaga, edit naman sa gabi, kaya minsan 3 hours na lang talaga yung pinakamahabang tulog ko. Pero syempre sabi ko nga sa sarili ko na kailangan na nating harapin to kasi may mga pangarap tayo at pamilyang tinutustusan at syempre may mga tao pa tayong sana balang araw ay mas lalo pa nating matutulungan. Kaya palag lang talaga palagi sa trabaho at ayun nga, init at ulan, mapabukid, highway man, eh di na natin yan inaatrasan. Kaso nga lang eh kahit anumang gawin ng ating isipan eh di pa rin tayo makakakilos kung magkakasakit na ang katawan. At ayun nga yung isa sa mga rason kung bakit kinakailangan na nating mag-upgrade din siguro kasi medyo napapadalas na talaga yung pagkakasakit at 2 times na rin kasi kaming natumba ng partner ko sa pagmumotor, patawid-tawid sa bawat munisipyo na kung saan naroon yung mga simple nating mga negosyo. Kasi nung unang tumba namin sa motor eh nasa 10 lang yung takbo namin pero natumba pa rin kami gawa ng sobrang dulas kasi talaga ng daan, maputik yung mga daanan papunta doon sa kabilang munisipyo. At nitong huli nga eh nakasagasa naman po kami ng aso at buti na lang talaga eh mahina lang yung takbo kaya di kami talaga natumba. Kaso sa laki ng aso eh tumalbog siya at napaluhod, nahila sa kalsada kaya nagkasugat yung tuhod niya. Isa sa mga rason kung bakit parang natulak talaga ako ng husto na kinakailangan ko na talagang bilhin yung bagay na to bilang katuwang na rin sa simple nating negosyo mga kasaka. Pangpananggala sa init at ulan, sa madulas na daanan at syempre sa mga asong madalas na nasa daanan. Isang bagay na isa rin sa mga pangarap ko at yun nga sa palagay ko sa mga nangyari nitong mga nakaraan na pinagdadaanan, eh panahon na siguro para bilhin o tuparin ko na yung pangarap ko na makakatulong rin naman to para sa mga pangarap ko at syempre para mas lalo pa tayong magsumikap ng husto lalo sa mga simple nating mga negosyo. At yun lang muna sa ngayon mga kasaka, abangan po bukas kung anong sasakyan yung ating makukuha.
Huwag mong pilitin, gustuhin ka ng iba. Piliin mo kung saan ka masaya. Tandaan mong mas masarap pa rin ang mabuhay nang walang panghuhusga. Ituloy lang kung ano ang mga nasimulan. Huwag mong hayaang ika'y diktahan. Sarili patibayin ng Panginoon lang ang may karapatan.